Di linisan tayo na, mga kaparisan. Kas makita mo, kadumdum right. Linis tayo ulit ng salamin, mga kaparisan. Pero gagamit na tayo ng wiper. Kasi madumi na. O, yan, o, ganyan lang. O, simple lang, mga kaparisan. Laeng. Then, i-dry mo basit. Tanangan balat niya. Ayan, o. Medyo basa-basa na. Then, ibanger. Basta, makita. Ano, ayan, basta. Ayan. Makita ba? Ayan, basta lang, mga kaparisan. Kani, di wiper ko kami nara di motor. Ate wiper na pati yan. Wiper sa trabaho, basta lang eh. Di, panalaw. Silengan na, mga kaparisan. Sileng manen. Silengan. Okay? Okay.